Magandang araw! Sa bidyong ito, aming ipapakita ang mga kagamitang naririnig at namamasid bilang aming unang pagtataya sa Filipino one oh nine. Ano-ano nga ba ang mga kagamitang naririnig at namamasid? Halina't atin itong isa-isahin. Una ay ang sine. Ang sine ay nagmula sa salitang Greek na kinema na ibig sabihin ay paggalaw. Ito ay isang teatro kung saan pinapalabas ang iba't ibang uri ng mga palabas. Kilala rin ito sa tawag na pelikula at pinilakang tabing. Ito ay isang larangan na sinasakop ang mga gumagalaw na larawan bilang isang anyo ng sining o bilang bahagi ng industriya ng libangan at pang-edukasyon. Paano nga ba nasasangkot ang sine sa pagtuturo at pagkatuto? Gamit nito ay natututo ang mga mag-aaral at napapanatiling interesado. Ito ay dahil may mga mag-aaral na mas natututo sa mga bagay na kanilang nakikita kaysa sa mga nababasa lamang. Mas nakukuha ang kanilang atensyon kung ito ay kanilang namamasid at naririnig. Ito rin ay nakakatulong sa mga mag-aaral sa pagtuklas ng kasaysayan. Ito ay dahil maraming mga pelikula na naipapalabas sa sine na nagpapakita ng kasaysayan ng Pilipinas. Tulad na lamang ng pelikulang General Luna, Dekada seventy at Ang Buhay ni Rizal na talagang kakapulutan ng aral ng mga mag-aaral. Sa pamamagitan ng panonood ng sine, ang mga mag-aaral ay nakakatuklas ng mga mapaghamong sitwasyong panlipunan. Ito naman ay dahil karamihan sa mga pelikula ay nagpapakita ng totoong pangyayari sa buhay ng tao at lipunan. Nakakatulong ang sine na magkaroon ng empatya sa mga karanasan ng iba at tuklasin ang mga magkakaibang pananaw. At gamit ang sine, ang pagtuturo ng paksa ng panitikan para sa mga guro ay nagiging malawak at madali. Ito ay dahil gamit nito ay natututo at nailalapit ang mga mag-aaral sa sining, wika at kultura. Susunod ay ang computer. Ang computer ay isang digital electronic na makinarya kung saan dinisenyo upang kusang mag-compute ng mga pangkat na arithmetic at mga lohikal na mga operasyon. Maaari itong gamitin bilang imbakan ng mahahalagang dokumento na nasa anyong elektroniko o soft copy.
Ang computer ay mahalaga sa pagtuturo at pagkatuto sapagkat ginagamit ito ng mga guro bilang kagamitang panturo na kung saan ang isang guro ay hindi na nahihirapan sa pagsusulat ng mga marka na natamo ng mga mag-aaral. Ang computer ay isang magandang solusyon sa ganitong usapin. Nagagamit ito ng mga guro sa pagtala at pag-record ng pag-unlad ng mga mag-aaral. At bilang isang predictable at controllable na kagamitan ay madali nang magpalit o mag-ayos ng maling sagot. Sa pamamagitan din ng computer ay madaling makahanap ng dagdag na kaalaman sa internet ang mga guro para sa kanilang pagtuturo sa mga mag-aaral.
At ang susunod ay ang cellphone. Ang mobile phones o cellphone ay isang gamit na pwedeng makatawag at tumanggap ng tawag sa pamamagitan ng telephone cells. Kung mapapansin natin, napakabilis ng pagbabago sa, sa pagtaas ng klase ng kalidad ng mobile phones ngayon. Kung noon, tawag lang ang pwedeng gawin ng cellphones hanggang sa pwede ka nang magpadala ng mensahe sa pamamagitan ng S M S o text message. Ngayong bagong henerasyon, marami na ang pwedeng gawin ng mga makabagong mobile phones. Pwede ka nang tumawag sa pamamagitan ng video call or voice call, text messaging or S M S, magpadala ng picture, makinig ng music, maglaro ng games, magpicture ng unlimited selfie, pwede ka na mag-send ng emails, pwede ka na mag-download ng tulad ng music or pictures, video, ebook, or apps, at marami pang iba. Pwede ka na mag-internet, pwede ka na mag-edit ng pictures at video, pwede ka na mag-record ng videos, at pwede ka na mag-Facebook, Instagram, Twitter, at iba pa. Pwede ka na manood ng video at picture. Pwede ka na gumawa ng documents sa PowerPoints or spreadsheet at iba pa. Ang cellphone ay maaari ding gamitin ng guro sa pagpapaabot ng kaalaman sa mga estudyante. Maaari rin ito gamitin na, ng guro ang cellphone sa pag-internet, sa paggawa ng makabuluhang bagay o gawain na sadyang makakatulong para sa kanilang pag-aaral. Ang mga estudyante ay madali makakuha ng, o makahanap ng isang sagot sa isang katanungan. Ang smartphone ay may abilidad na makakuha o makahanap ng impormasyon o sagot sa mga bagay-bagay sa mas mabilis na paraan. Sa mga guro, ginagamit din ang cellphone bilang isang silid-aralan. Lalo na sa panahon ng pandemya, cellphone ang naging tanging silid-aralan ng karamihan sapagkat cellphone ang isa sa mga solusyon na maaaring maipagpatuloy ang pag-aaral sa paghahatid mga kaalaman at talakayang virtual sa mga mag-aaral.
Narito rin ang telebisyon bilang kagamitang naririnig at namamasid. Ang telebisyon ay isang dekuryenteng aparato, nagpapadala ng isang senyal sa distansya na may imahe at tunog. Ang salitang telebisyon ay isang pagsasama ng salitang Greek T V na tumutukoy sa isang bagay na malayo at ang salita sa Latin visio. Ang ibig sabihin ay paningin. Ang paggamit ng telebisyon sa pag-aaral sa isang klase ay kinakailangan para sa pagpapalawig ng kaalaman ng isang mag-aaral, para maging produktibo sila sa kanilang pag-aaral at, at nakatutulong din para sa mas maganda at mapadali ang performance ng isang mag-aaral at ng guro. Minsan kasi ay nakaba- nakakabagot para sa mga estudyante na purong lecture na lamang ang, ang nangyayari sa loob ng klase. Minsan pa kung hindi ganito ang nangyayari ay hindi naman naintindihan ng isang estudyante ang mga sinasabi ng guro sa harapan ng klase. Kaya mas mainam na gagamit ng telebisyon na para maipakita sa mga estudyante ang mga bagay na may kinalaman sa leksyon. Sa ganoong paraan, maipapaliwanag ng guro na mabuti ang isang aralin.
Dito nagtatapos ang aming pagtalakay. Naway nagustuhan nyo ang aming inihandang presentasyon. Maraming salamat!